Ayan guys, welcome back po sa aming YouTube channel. Ayan, sa video ito guys, ay tayo po ay harvest na naman ng sitaw. Ayan, so every other day po, uh, nag-harvest tayo. Ayan, so kung makikita nyo talagang dami po kasing bunga niya. Ayan, kaya every other day po talaga harvest po tayo. Ayan. Siyempre po, sa mga bago lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe and comment down below. Hit niyo na rin po yung notification bell para po updated kayo every time po na may bago tayong upload. Tara guys, pitas po tayo ng sitaw. Sobrang dami po ng ating sitaw guys. So, yan, hawakan ko lang po kasi wala po tayong magkakamera. Ayan po. So, mabuti po uminit ngayon, mag-spray na naman po tayo kasi marami pong insekto ngayon guys. So, magiging uh, uh, kabawasan po sa ani natin pag maraming insekto guys. Kasi sisirain po nila yung ating sitaw. Siyempre, lalaglag nila yung mga mga bulaklak at saka yung ating mga bunga po ay magkakaroon ng maraming uod. So, hindi po natin mabibenta, hindi natin makakain. Diba? So, sayang. Kaya po, mag-harvest tayo and then, after natin mag-harvest, mag-spray po tayo. Pinapaikot lang po namin pag aming kinukuha guys. So, gaya niyan. Yan, para po hindi tumalsik yung kanyang mga bulaklak. Kailangan po uh, dahan-dahan. So, dapat nga po guys, inaalalayan natin siya para po hindi tumalsik yung bulaklak niya na uh, kasunod. Siyempre, yun na naman yung susunod nating aanihin. Diba? <coughs> Mahirap po mag-video uh, nang walang kasama guys. Ayan, puro mukha ko nakikita nyo. Ayan. Ang akala nga po namin guys, nung una, maiksi yung bunga niya. So, unang bunga lang po pala yun. So, ngayon po ay mahaba na rin po siya. At hindi lang po yun, madami din siyang binubunga. Ayan. So, nakakatuwa at syempre nakaka-bless din po dahil marami tayong na-harvest. Diba? Libre na yung pang-ulam, tapos meron pang pambiling bigas. Ayan, mabuti na lang guys at masipag si Mister magtanim. Ayan po, matataas po yung iba, hindi ko maabot. So, dahan-dahan na lang po nating pilipitin para makuha natin siya.
Marami na pong mga uod guys. Oh. Kaya dapat talaga uh, mag-ano tayo, mag-spray. Yan po, oh, tingnan nyo, may sira na siya. Kinain na ng uod. So, dapat talaga spray. Hindi po makuha sa pausok guys. Hindi rin tayo makapausok dahil sa panay ang ulan. So, ngayon lang po umaraw. Kaya spray po talaga tayo. Ayan. Yung spray po natin is seven. Uh, insecticide po siya. Uh, at the same time, ano din siya, pampabulaklak, diba? Para bumulaklak pa siya ng madami. Nakakatuwa pag ganito yung aanihin mo. Na sobrang dami. Kahit na papaano guys, yung pagod ay bumabalik. <laughs> Bumabalik. Ibig sabihin, ah, nari, nare-relief yung pagod natin, diba? Kasi marami tayong aanihin. O, gaya niyan, o. Tingnan nyo guys. Diba? Tingnan nyo po, oh. Sa isang, sa isang ano, oh, apat agad, diba? So, nakakataba ng puso. Nakakatanggal ng mga pagod at stress. Pag, pag harvest time talaga, diba, masaya. Kumita ka na, uh, tanggal pa yung stress mo. <laughs> Ayan, oh. Hirap mag, ano guys, mag-camera, mag-isa. So, wala tayong, at saka itong ating tripod ay sira na guys. Wala pa tayong pambiling bago. Wala pa tayong sahod. Ayan. So, sana patuloy nyo po akong suportahan para makasahod tayo. Ayan. Konting kembot pa. Ayan. At syempre, salamat po sa aking mga ka-team, sa aking team Coffee Mates. Yan. Thank you po sa support po ninyo sa akin. Yan. Kahit na minsan, medyo napupornada yung pag pag-play dahil sa signal ba, saka sa kuryente natin. So, yun. Salamat kasi patuloy pa rin po yung support nyo sa mga admins. Salamat po kay Sir Chris, kay Auntie Joy. Thank you po kay Sis Rara. Sa lahat po ng buong Team Coffee Mates.
Konti pa lang yung napipitas ko guys. Pinapawisan na ako. Grabe yung <sighs> pawis. Mainit na po kasi. Pero seven A M pa lang naman po. So, kaya mag-spray ngayon si Mister dahil uh, mainit na. Kumbaga, mamamatay yung ating mga insekto. Dati po ako yung nag-spray nung nagtanim ako dito noon kasi siya busy po sa work. Eh ngayon po wala pa siyang tanggap na trabaho po sa construction. Construction worker po si Mister. Kaya medyo uh, araw-araw po siyang wala. So ngayon wala pa po siyang project, wala pa siyang trabaho. Dahil paulan-ulan po guys, yun medyo na-stranded. Kaya uh, nagtatanim muna ng gulay. Yan, ang dami talaga guys. Tingnan nyo, saglit lang ako oh. Wala pa po ako guys sa kalahati. Yan, sa gilid lang ako. Pag dun tayo sa loob, sa gitna, mas marami tayong makukuha. So, si Mister po yung nandun. Dito pa tayo sa labas. Sa gilid lang, oh. Nakakatuwa po yung ating sitaw. Grabe yung kanilang blessing na hatid sa atin, ano. So, sipag lang talaga guys at tiyaga para meron tayong nilaga. Nilagang sitaw. <laughs> Ito. So, ito guys, isang beses lang po nalagyan ni Mister ng abono. Pinakamaganda po sana dito ay uh, yung ano, ipot ng manok guys. Yan, maganda po sana siyang pang abono sa gulay. So, ngayon wala po tayong nabili pa kasi nalate tayo ng sabi doon sa may manukan. Kaya, ang binili po namin yung commercial. So, sa susunod po, bibili tayo ng ipot para tipid na siya sa budget at syempre healthy kasi uh, ano siya, hindi siya commercial, walang chemicals, di ba? <laughs> Walang chemicals. Ayan. Pero ngayon, uh, tiis tayo sa ano muna, sa commercial.
Ayan guys, so tignan nyo yung nangyayari pag maraming uod. Ayan. Kung init, kung dire-diretso guys yung init, hindi rin dadami yung uod kasi pwede tayong magpausok. Kahit hindi na po tayo mag-spray. Yan. Pausukan lang po natin siya guys. Kaya lang, hindi naman dire-diretso yung init kasi alam niyo naman, tag-ulan ngayon. <laughs> So, ayan, spray lang tayo muna. Hindi naman po natin binubugbog sa spray. So, madalang lang po tayo mag-spray kasi kung bugbugin rin natin sa spray, so, puro chemicals na yung kakainin natin. Kaya, madalang lang din po. Pag talagang sobrang dami na yung mga insects, mga insektong nakikita natin, saka lang po tayo mag-spray. Para po hindi naman masyadong ma-chemical yung ating kakainin gulay, di ba? Yan o. Ang dami. Si Mister po nandun sa gitna. Hindi siya namimitas. Grabe ang pawis ko, ang init. Ayan na guys, sinakuha natin, oh. Ang dami na. Wala pa tayo dun sa ano, dulo, oh. Ang layo pa natin sa dulo, di ba? Itong kabila guys, yan, hindi pa sila masyadong nagbubunga kasi late na po yan na tanim ni Mister. Ayan, oh. Pero pag sumabay na rin po yan ng ani, kung sabay-sabay talaga namin siyang naitanim or naitanim ni Mister, ano po, madami yung ma-harvest natin, ano. Talagang sulit na sulit. Pero okay na rin po kasi at least pag, pag nag-ano na itong mga nauna, hindi na maanihan, meron pa rin tayong matitira na maanihan. So, yun lang din po yung kagandahan na hindi siya nagkasabay-sabay guys.
Dati mo, baba dito,
Ang hirap po mag, ano, camera pag walang tagahawak ng camera. Yan. So, ito po, uh, nilalako ko lang guys. Uh, minsan pinapa-order ko sa Messenger. Nag-post din po ako sa F B. Pero syempre, konti lang naman. Kaya mabilis lang pong mabenta. Hindi na po ako pumupunta sa palengke. So, dito lang po sa mga talipapa sa amin, sold out na. Tsaka sa mga kapitbahay, no? Tiyaga-tiyaga lang tayo mag-ikot-ikot <laughs> para makabenta. Yan.
Inaano ko lang po siya, nire-retail kasi mas mas malaki po yung kita natin sa retail. Pero pinapa-wholesale ko rin po sa mga ano, sa mga talipapa. Per ano, per bundle po yung ating uh, benta po sa kanila guys. Sa mga bahay-bahay per tali lang. ten pesos po isang tali. Ayan o. So yung isang tali ni seven po na sitaw yung nilalagay ko. Tapos pag isang bundle po, sampung tali naman yung nakalagay. Yan. So, yan lang po yung ating uh, pagbebenta guys. Tingnan nyo po, hanggang ilalim may mga bunga. Ayan po oh. Kita po ba? Yan, hanggang ilalim. Hmm. Nahirapan po akong position yung camera. Ayan oh. Tingnan nyo po, itong isa mahaba yung kasama niya. Ayan, kasing laki ko. <laughs> Maliit masyado. Ayan, hindi pa tayo tapos. Grabe na yung pawis natin guys kasi nga grabe na rin yung init. Ayan oh. Yung iba maigsi, yung iba mahaba.
Madami pa rin bulaklak na laglag.
Ayan oh.
Ang pakapit ng bulaklak.
Ito lang po ang mahirap pag umuulan guys. Tingnan nyo, yung mga bulaklak. Sana. Naiiwan sa, nalalaglag po. Ayan oh, sa dahon. Nakapatong. Sayang guys, kasi pag malakas talaga yung ulan, hindi natin maiwasan yan na malaglag. Baka po meron kayong uh, alam po na pwede nating spray para matanggal yan, ay para maiwasan natin yung ganyan, yung paglaglag po ng mga bulaklak, no. So comment nyo lang po sa baba kung meron po kayong alam na pampakapit sa bulaklak ng sitaw, no. Si sayang guys, sa halip na marami pa tayong maaani, nalalaglag na. Ayan. Ayan po yung pinsan ko. Saka si mister nandun din sa loob.